Yun oh, ang daming daing nila oh.
Buti ka pa, may pang-ihaw na.
Dalawa lang naman. Mabuti kayo, maraming daing na.
Ay, namiss kami ng isang araw.
Daing beside you. Ano yan, galunggong?
Opo. Sino yan, Imo?
Hindi na gana ako nagbablog. <laughs>
Ah,
Ano ba to?
Santiglobe. Santiglobe.
Yubi na.
Mutin.
Ganun yun na.
Asawa niya ako palit.
Ah, sa ulit.
Ayan mga idol, napakaraming mga daing oh. Yung si Uncle oh, busy sa pagbibilad ng kanyang tuyo.
Kain ka mo, maraming tamban.
Libre lang po dito sa amin ng isda, kaya kung gusto magbilad, ayan. Pagkahapon yung kulo, ano no, no, lamay yun oh.
Oo. Pero na ako na sa Manila, sa kana. Sa hindi pa tuyo.
Oo, mahal sa Manila ang tuyo eh.
Pero maganda to, hindi ka lisgo eh. Ito sa ito sa klaseng tuyo, tamban ito, buguro ko rin.
Tsaka ano no, flat. Flat pati yung tuyo sa Manila.
Yung Salinas,
Oo.
mapalat na kala, pipihon.